Natsimpuhan niyo ako, natsimpuhan niyo ako. Na wala akong kasama. Lima kayo, lima. Sinasabi ko sa inyo. Hindi niyo ako kilala. Lilima kayo, lilima kayo. Ang unang papasok, siyang babagsak. Okay, pasok. Pasok. Ikaw. Sige, ang unang papasok, ang siyang unang babagsak. Ano, ano? Hindi kayo makapasok? Pasok. Sige. Ang unang titira, ang siyang unang babagsak. Ikaw, ikaw. Ikaw. Oh, sige. Pasok. Ikaw, pasok. Ano makaintindihan ngayon? Pasok, pasok.